Ito yung asin lang mga kababayan. Lambot na lambot mga kababayan, no?
Yung panahon ng bagyong Norming, ganito rin yung nangyari. <laughs>
Ngayong araw mga kababayan, tayo magluluto ng sinaing na tulingan mga kababayan. Mayroon tayong kamyas, sibuyas, kamatis, at sili na green.
Huh?
May daon sibuyas mga kababayan.
Dito natin lulutuin mga kababayan yung ating sinaing na tulingan sa upas ng saging. <laughs> Ito, mabibilib kayo sa gawa namin.
Right.
<laughs>
Napakataba nito mga kababayan yung tulingan, no? Napakasarap to sa sinaing. Mayaman tayo mga kababayan sa tubig.
Kamatis, pang paasim natin, dagdag asim sa ating sinaing. Yan. Ito ang ginagamit ng aming mga diwata noong unang panahon pang-asim. <laughs> Yan. Ito talagang pang paasim namin noong unang panahon. Yung nabubuhay pa yung mga lolo lolo namin. Ito yung pangpaanghang natin sa ating lulutuin. <laughs> Ito talaga.
Pakron. Talaga.
Pwede pang ano yan, kainan.
Kinakain na yan ng panahon yan.
<laughs>
Bawasan natin mga kababayan.
Sa amin talaga, ganun talaga kinakain na namin yan. Dati, nung maliliit pa kami, yung upas ng saging.
Napakasarap no mga kababayan. Sa upas ng saging tayo magsasaing. Una natin kamyas mga kababayan. Yung pampaasim natin. Ito yung ulo mga kababayan. Buntot. Ayan. Ito mga kamatis mga kababayan, sibuyas. Yan, sili. Ito mga kababayan, hindi natin lalagyan ng tubig. Ito yung tubig ng upas ng saging mga kababayan. Ito na yung magpapaluto. Ito yung asin lang mga kababayan. Ayan. Tatakpan na natin mga kababayan. Ayan.
Isasalang natin mga kababayan. <laughs> Talaga.
Grabe ka dako ah.
Lutong-luto yan mga kababayan. Ah, init. <laughs> Natin mga kababayan kung luto na ang ating sinaing. Wow. Oh, lambot na lambot mga kababayan, no? Sarap. Sabing-sabi. Ito yung sabor. Yung ulo mga kababayan, no? Wow. Simasim.
Talaga.
Talaga.
Yummy talaga.
Ah.
Sabor. <laughs>
Ito talaga mga kababayan ang mga pinamana sa atin mga diwata.
Itong ulo. <laughs> Mamaya natin kainin pag sabay-sabay na tayo.
Luto.
<laughs> Pero uuna talaga ako.
Ayan.
Gutom na gutom na. Hindi ako nakaumagahan. <laughs>
<laughs> Gusto na talaga si Tito Archie ah. Sige. Thank you Lord.
Kain na na. Bismillah.
Tara, kain tayo.
Bismillah.
Sarap talaga ng luto sa ano to, saging. Pangkamyas.
Ulo.
Sarap talaga. Ganda yung pagkaluto niya. Parang turo talaga ng mga diwata sa amin. <laughs>
Yung mga pamana mga kabayan ng mga sinauna. Napakasarap talaga mga kabayan.
Naimbento nila ito mga kabayan ng gera.
Oh, yung hirap sila sa lutuan. Walang kaldero. Ang ginagawa nila mga kabayan, sopas ng saging lumuluto.
Yung panahon ng bagyong Norming, ganito rin yung nangyari. <laughs> Naanod lahat ng kaldero sa upas ng saging nagluto.
Naluto mga kabayan.
Effective ito mga kabayan. Kahit subukan nyo.
Yan ang mga iniwan sa atin ng mga ninuno na hindi natin makakalimutan na teknik sa pagluluto pag wala tayong saingan o wala tayong kaldero na paglutuan.
Sarap talaga.
Sarap.
Kita nyo na mga kabayan, no? Lutong-luto.
Mabango pa yung amoy niya.
Sarap.
Hindi amoy talaga ano. Amoy saging, parang nilagang saging ng bunga. <laughs>
Yung parang na naabot ko pa rin na ano, sila Lolo nagluto ng mais sa saging. Makasarap. Naglalaga rin sila ng mga kamote.
Sa amin yung ano, yung balot na nahuli ng labuyo, binalot nito.
Tsaka yung
The best talaga.
Sarap.
Sarap.
nag-aros kaldo din sila mga kababayan sa upas ng saging, arroz caldo.
Sarap yun ah. Okay. Yung mga swaldo.
Pwede rin pala yun, no?
Kahit anong luto mga kababayan, pag upas ng saging gamit nyo, lutong-luto talaga.
Yung <laughs>
Yung ulo mga kababayan. Ito yung mata.
Sarap.
Ito.